Hello mga kawilingwili! Tara, magluto po tayo. Ayan, naglagay na po tayo ng bawang. Maglagay na rin tayo ng sibuyas. Lagay na rin natin ng kamatis. Maglagay na rin tayo ng alamang. Ilagay na rin natin yung mangga natin. Ayan. Sangkotsado na, pwede na tayong maglagay ng tubig. Isang mug. Ito, malambot na yung ating uh, tuyo. At yung ating mga pinanangkap ay okay na. Lumasa na to. Pwede na natin ilagay itong uh, talbos ng kamote. Ayan, yung mga dahon ng kamote. Ay. Ayos, malambot na yung ating talbos. Pwede na tayong humango. Tingnan natin. Ayan, mga kawilingwili. Ang minanggahang tuyo. Ang sarap nito, mga kawilingwili. Grabe yung lasa nito. Ito ang luto ng aking lola, si Inang Ana. Ay. Ayan, sinigang na tuyo sa mangga. Ang sarap po nito, mga kawilingwili. Sarap talaga.